Good morning, sir. How are you? Welcome. No, for sure. How are you, Mo?
I'm Karen, my wife.
Ah, para masiguro walang ano, walang
Ang ating matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si ang dating senador, Mar and secretary, lahat na yata na hawakan mo. Mar Roxas, nandito po. Baka hindi niyo po alam, alam niyo po, kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh, matagal kaming nagsama sa New York. At sana naman eh, habang nandito siya, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya po ay nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon na nag-uusap kami dito pa sa Capiz.
Sir, we wish you well. I salute you.
Thank you, man.
God bless you.
Thank you, man. Salamat.